Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner. So ay mga master, no, isang mapagpalang araw sa ating lahat. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So sa araw na ito, nandito po tayo ngayon sa Santa Cruz, Manila, mga kamaster. Okay, so meron po tayo ditong refrigerator na tatak ay uh, Samsung Digital Inverter. So nawala daw po yung uh, lamig nito at uh, ito po ay pinagawa na sa ibang technician. Ngunit nung uh, ilang uh, linggo, uh, bumalik ulit yung problema, kaya nagpa-second opinion sa atin yung ating minamahal na customer kung ano nga ba talaga ang naging uh, sira, no? May uh, ano ko, may uh, napansin ako sa ating refrigerator na hindi po talaga tatagal ang ating mga refrigerator kung ganito po yung uh, ano no, uh, location. Pansin mo, wala na po tayong ventilation sa magkabilang gilid dito, then dito. Okay, so hindi po talaga tatagal ang ating mga refrigerator pagka ganito ang lokasyon ng ating mga refrigerator, mga kamaster. Okay, so medyo masikip nga lang talaga dito. Ang gagawin natin, iusog natin para makita natin yung pinakalikod, mga kamaster. Okay? Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner. So ito na mga kamaster, no, nai-atras uh, na natin yung uh, refrigerator na to. Sobrang sikip nga talaga ng uh, uh, location ng refrigerator na to. So sobrang sakal na sakal. So ang gagawin natin, i-visualize muna natin kung ano yung mga uh, makikita nating uh, ano no, uh, observation dito kung mayroong sign ng leak. Okay? Paalala po, ito po ay nagawa na ng ibang technician. So kung inyong mapapansin, capillary pa, yung uh, old school pa yung uh, system, no, uh, mga kamaster. So dapat access valve po ang uh, kinakabit dito. Okay, then maya-maya lang, um, bubuksan natin yung board, no, para ma-evaluate natin yung uh, refrigerator na to. So tayo po ay magsimula na mag-evaluate, uh, okay? Okay, so at after ng ating mag uh, after ng ating evaluation, so may nakuha tayo ditong uh, parameters na from U to V thirteen point five ohms, from U to W thirteen point eight ohms, then V W ay thirteen point five ohms. So lumayo na po yung uh, uh, U tsaka W terminal, no? So thirteen point eight. Okay, so hindi naman natin sinabing sira ito, okay, pagdating sa windings, pero sa atin nakikita, lumayo na ho yung uh, resistance ng uh, U tsaka W. Okay, indication lamang ito na uh, hindi na ho balanse yung ating uh, resistance windings mga kamaster. Okay, so ito po ay papunta na rin ho sa pagkasira mga kamaster. So ang susunod natin ngayon ay yung uh, uh, board mga kamaster. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner. Okay, so pagkatapos natin mag-evaluate mga kamaster, ito na yung pagkakataon na kapapaandar na natin yung unit, ano? So nakabukas na yung ating uh, panel board. Okay, ayan. Yun. Okay, so ang gagawin natin, i-on na natin yung ating, uh, saan ba yun? Ito, yung ating uh, unit. Okay, ito po ay na-evaluate na natin. Plug na natin. Tignan natin dito. Yun. Oh. Bilangin natin. one, two, three. So tatlong uh, blink sa ating uh, ano no, sa ating uh, driver board. Yun, meron pang isa, nagumabol pa. Ulitin natin, magsimula muna tayo sa driver board. Okay mga kamaster, tingnan natin, wala itong walang amperahe. Okay, simulan natin sa driver board. one, two, three. Then dito naman tayo magsimula sa motherboard. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, so uh, sentensyado na po ito, mga minamahal kong kamaster, na ang ating uh, ang issue ng refrigerator ng ating minamahal na customer ay compressor, mga kamaster. Okay? So ganoon lang po kadali mag-identify ng uh, isang uh, defective na compressor kapag ang ating uh, driver board ay nag-blink ng tatlo, then yung corresponding na uh, ano niya dito na uh, blink sa motherboard ay ten blinks. Okay? So yung two blinks, three blinks, ang problema po niya mga kamaster ay uh, ano, uh, compressor mga kamaster. Okay? So ang ano dito, ang uh, gagawin natin dito, papalitan natin ng ano, ng good na uh, driver board. Baka kasi sabihin ng ating mga kababayan, kababayan na technician na eh malay mo kamaster, eh sa I P M lang yan kaya hindi umaandar ang ano, ang uh, compressor. O eh, palitan natin. O see. Tingnan natin dito, may mga dala akong uh, uh, board dito, no? Yan. Okay. So may mga dala-dalahan tayo mga board dito. Ito po ay uh, Samsung Digital Inverter. Yan, oh, pagkadami-dami. Okay, so salpak natin to. Ito po ay operational mga kamaster. Okay, ito po ay good na mga motherboard, mga motherboard na mga uh, ano natin, mga driver board. Okay, asan pa yung isa? Yung sa ilalim mo. Ayun. Kunin natin. O kaya kahit itong dalawa na lang muna, okay? Kasi operational naman to eh, yung dalawang uh, board na to. Ang gagawin natin, isasalpak muna natin mga kamaster para ano no, para ma ting mapamakita natin no na talagang ang declaration natin ay compressor na yung problema. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner.
Okay, so naisalpak na natin yung ating uh, good na driver board, no, mga kamaster. Ang gagawin natin, papaandarin natin to gamit ang uh, good na driver board natin. Kasi sabi ko nga, mamaya kasi uh, may mga kababayan tayong technician o mga customer na sa baka tanungin tayo, malay mo, kamaster, eh, driver board ang problema kaya hindi umaandar ang compressor. Okay, sabi ko nga, di palitan natin ng ano, ng driver board para malaman natin na ang problema nga talaga ay compressor nga ba. Okay? So papalitan natin siya ng driver board na good para malaman natin na totoong compressor nga ang problema. Okay, so plug na natin. Yon. Plug. Okay. Tingnan natin dito. Tingnan natin kung magbiblink pa rin siya ng tatlo. You know. Oh, di ba? So, kung ating mapapansin, nagblink pa rin siya ng tatlo. one, two, three. Okay? Indication lamang yan na talagang yung ating compressor mechanically ay uh, ayaw talaga mag-initiate ng uh, operation, no? So, ang compressor natin, ganun-ganun lang yan. Ganun-ganun lang yan. Yung pinaka-piston natin, ganun-ganun lang yan. Madaling sabi, stock up, no? Although may presence naman ng voltage uh, papunta dun sa unit, sa compressor, pero yung ating mechanical ay hindi talaga tumutuloy. So, ang problema kapag mga three blinks ay mechanical problem, mga kamaster, okay? So, yan po yung patunay na ang ating uh, uh, compressor ay uh, defective na yung kanyang, uh, oh, defective na ang compressor, okay? Papatunay lamang yan na talagang wala na akong pag-asa itong ating uh, refrigerator na umandar pa. Gawa ng uh, ang ating nakikitang error ngayon ay uh, three blinks combination sa motherboard na ten blinks, okay? Ang problema po niyan ay uh, compressor na, mga kamaster, okay? So, ang tanong, kamaster, uh, unplug muna natin to. Yun, unplug muna natin. Yun. Okay, so ang tanong, kamaster, uh, mapapalitan ba ni Samsung yan? Yung uh, ating uh, ano no, yung ating uh, mapapalitan ba ni Samsung yung uh, compressor na yan? Ang sagot po dyan ay posibleng hindi na ho uh, i-cover ni Samsung ng uh, uh, warranty ito. Bakit? Kasi nga ho napagawa na ng ating minamahal na customer sa ibang technician, no? So, yun nga, nakakalungkot isipin na uh, hindi na ho natin ma-revive, no, yung uh, buhay ng compressor unless palitan natin ng compressor. Pero ang problema nga, siyempre, bibili rin tayo ng compressor kay Samsung. Okay? Doon din tayo o-order eh. Okay? Kung talagang gusto ng ating minamahal na customer na uh, buhayin to, kay Samsung tayo uh, ano, kay Samsung tayo uh, dudulog. Okay? So paalala, uh, si Sir pala ay nasa Riyadh, tama po mo, ma'am? Nasa Riyadh. Oo. Opo. So si Sir po ay nasa uh, Riyadh, Saudi Arabia, kung di ako nagkakamali. So di ko alam na ang kausap ko pala kagabi ay nasa ibang bansa. Uh, yun nga, sa sa to say na ito nga ang ating compressor ay uh, nagsasuffer na ng hindi magandang operation. Yung kanyang mechanical uh, system ay hindi na ho tumutuloy. Okay, stock up ho yan. Pagka mga uh, three blinks, ang problema ho niyan ay uh, mechanical. Okay, pag two blinks naman, ang problema naman ho nun ay uh, tawag dito, uh, electrical windings. Okay? So, yung two blinks kasi, minsan, uh, nagagawan pa natin ng paraan yon. Yung two blinks, tapos ten blinks, napapaandar pa natin ng compressor.
Pero itong uh, uh, three blinks na to, uh, mechanical issue na po ito mga kamaster. Okay? So yun lang po, uh, kung ang, ang tanong, uh, may ma- ma-avail pa ba ng warranty ito kay Samsung? Hindi na po. Okay? Dahil nga po, tampered na ho yung unit. Dahil nga tampered na yung uh, unit na to, kaya hindi na ho maibabalik sa, o hindi na po ma-avail ng warranty ito sa Samsung mga kamaster. Okay? So sana po nakatulong na naman itong munting video na ating ibinahagi sa mga oras na ito sa ating mga kababayan na technician at maging sa mga customer, no, na uh, nagtatrying uh, in error sa kanilang mga bid, mga refrigerator. Sundan nyo lang po ang aking video upang uh, kayo, maging kayo man po ay matuto. Okay? Buksan nyo lang po yung uh, inyong panel board ng uh, uh, inverter board na yan. Then tingnan nyo yung driver board, then yung uh, uh, motherboard kung may mga blink, no? Kapag ka may nakita kayong blinks, bilangin nyo yung blink dito sa mother, uh, driver board, then yung blink sa motherboard. Okay, driver board, motherboard. Kapag ka nakita nyo may nagbi-blink, ilista nyo, then tawagan nyo ako, i-chat nyo ako, then ibibigay ko sa inyo kung ano yung corresponding na problema nun mga kamaster. Okay, pero sa pagkakataong ito, ang ating nakita ay three blinks sa driver board, uh, ten blinks naman sa motherboard. So ang problema po niyan ay compressor na mga kamaster. Okay, alin doon sa alin doon sa compressor yung mechanical. Okay? So kasi maraming mga kababayan natin na technician na pag sinabing marami, maraming uh, nagtatanong sa ating kamaster, uh, oh, sira ang compressor, pero alin doon sa compressor yung alin doon sa uh, loob ng compressor ang may problema. Kasi yung two blinks, yung three blinks, 'di ba? Parehas lang ang ano eh, parehas lang yung uh, sentensya, compressor, okay? Yung two blinks naman, kadalasan ng mga uh, nagkakaroon ng two blinks sa driver board kapag yung ating mga uh, refrigerator ay nabaha, nalubog sa baha. Asahan nyo na magkakaroon po yun ng uh, two blinks. Okay? Yung three blinks naman, kadalasan naman ito, nagkakaroon ng problema sa, asahan nyo, makinig po kayo, pag three blinks, nagkakaroon ng problema sa pag-re-repair, pag-re-reprocess, mga kamaster. Okay? Tinamaan po nito yung mechanical system, mga kamaster. So, hindi ko ho sinabing ano, no, hindi ko ho sinabing uh, mali yung ginawa ng kababayan natin technician nung nire-process niya to. Kasi wala naman tayo doon, hindi, hindi nakita, hindi naman natin nakita kung paano ginawa ng ating kababayan na technician itong refrigerator na to. Okay? Kasi, yun nga, eh, tsaka mahirap po magsabi na mali yan, mali yan. Hindi po ganun. Pero, ito po yung sinasabi ko na bakit ang bakit sira ang compressor, bakit three blinks ang lumalabas? Kasi nga po, ang pinag-uugatan po niyan ay maling paraan ng pagre-repair o pagre-reprocess ng system. Kaya tinatamaan ho yung ating compressor. Kaya sabi ko nga sa inyo, ingat kayo, ingat tayo pagdating sa mga inverter. Ingat tayo pagdating sa mga uh, R six hundred. Kasi ang R six hundred po ay napakalupit po niyan, napakaselan po niyan. Magkamali ka lang po sa proseso ng uh, pagre-reprocess sa R six hundred, asahan niyo po na magkakaroon po ng problema yan. Kaya sinasabi ko sa inyo na kapag ka ang R six hundred ang kaharap nyo, ingat po mga kamaster kasi Kahit sabihin natin good ang ating compressor, ang ating system, at kung kayo man po ay nagkamali sa proseso, sa paraan ng pagre-reprocess, asahan nyo po na mismong tayo mga technician ay nakakasira ng uh, refrigerator, mga kamaster. Okay? Particular dito sa compressor. Okay? Paalala, yung three blinks, okay, may kinalaman po yan sa mechanical system ng ating compressor. Hindi ho tumutuloy, gumagano lang ho yan, oh. Yan, oh. Ganun lang po yan. Okay? Then yung two blinks naman, may kinalaman naman ho yun sa windings ng ating compressor. Klaro? Okay? So sana po nakatulong itong munting video natin ibinahagi sa mga oras na ito patungkol dito sa mga error ng uh, Samsung Digital Inverter, mga kamaster. Okay?
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner.
So, ang gagawin ho natin dito ay uh, i-report na ho natin kay Sir doon sa Riyadh maya-maya lang, at siguro at mamaya-maya din naman gabi ay makikita niya na sa YouTube yung kanyang unit na talagang ang problema nito ay uh, compressor na. Okay? Kasi nga, uh, babalikan lang ho natin yung sinasabi ng ating minamahal na customer na nasa Riyadh na uh, pinagawa niya ito sa isang kababayan natin na technician, lumamig naman pero nawala. No? Nawala. Kaya pinabalik niya yung uh, gumawa nito. Then nung pagkabalik ng technician, dineclare na na sira daw yung compressor. Kaya lubos-lubusan yung uh, kalungkutan ng ating minamahal na customer na nasa Riyadh. Kasi syempre, eh, uh, posibleng nag, hindi, sabi ko nga, wala tayo sa posisyon para husgahan yung kababayan natin technician. Hindi ko sinabing mali yung ginagawa niya kasi diskarte niya po yun. Ang mahalaga po, nirespeto po natin yung ating mga kababayan na technician. Pero sabi ko nga, yung three blinks na yon, no, yung three blinks na lumalabas sa uh, driver board, karamihan po niyan, nag-uugat po yan sa maling paraan ng pagre-reprocess. Alin doon? Posibleng nabulunan, okay, nabulunan, sumobra yung karga. Pangalawa, ibang refrigerant ang kinarga. Okay? Ganun po. Kapag ka halimbawa, R six hundred yan, tapos kinargahan mo ng ibang refrigerant, ibang liquid, asahan nyo po na ang tatamaan yan, unang-una yung mechanical mo. Okay? Mechanical po ang nagiging uh, dahilan kung bakit lumalamig yung ating refrigerator. Then sa pamamagitan naman ng electrical kung bakit naman umaandar yung ating yung mechanical. Pero kapag ito po ay nakargahan natin ng uh, uh, ibang liquid, ibang refrigerant, asahan nyo po one hundred one percent na magkakaroon po yan ng problema. Saan? Doon po sa mechanical. Bakit? Kasi nga po, posibleng nagkaroon ng problema sa paraan ng pagre-reprocess. Unang-una, ito po ay R six hundred. Pangalawa, ang uh, pangalawang dahilan, posibleng nakargahan po ito ng maling refrigerant. Okay? Kaya nga ano eh, kaya nga lagi nating sinasabi sa ating mga kababayan, mga technician na kapag tayo ay may kaharap na R six hundred, ingat, ingat po. Huwag po natin gawing training ground yung mga refrigerator ng ating mga minamahal na customer. Pag hindi natin alam, uh, pasensya na po ma'am, inverter ho pala yan. Hindi ko pa ho kabisado yan. At least, yung ating mga minamahal na customer ay maka-, makakakuha pa ng mga technician na talagang uh, deserve dun sa trouble ng refrigerator. Lalo, lalong-lalo na sa ating uh, teknolohiya ngayon na puro na inverter ang mga lumalabas. Okay? Klaro na. Sa ating mga kababayan ha, pag three blinks sa driver board at ten blinks sa motherboard, ang sira po niyan ay uh, compressor. Alin dun sa compressor? Yung mechanical. Ayaw tumuloy. Fail to initiate mechanical operation. Okay? So, sana po nakatulong itong munting video natin ibinahagi sa mga oras na ito sa ating mga kababayan technician. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Amber Protect Coil Cleaner.